Bilang bahagi ng kanilang cultural festival na The Embassy of Italy Meets the Youth of Tondo, isang sports fest ang pinamunuan ng Italian Embassy na ginanap noong nakaraang weekend sa Tondo, Maynila. Yan ang ulat ni Darrell Oclares.
Higit sa 100 kabataan mula sa Canossa Tondo Children's Foundation ang sumabak sa anim na sports bilang bahagi ng 4 na araw na sports fest na handog ng Italian Embassy. Nitong Sabado, nagtipon-tipon ng mga kalahok na kabataan mula sa Tondo para sa closing ceremony ng nasabing palaro. Dito pinarangalan ng mga nagwagi sa bawat palakasan na ginanap sa covered court ng San Pablo Apostol of Newland Parish Church. Ang nasabing Sports Fest ay isa sa 9 na programa ng Embahada para sa kanilang cultural festival na pinamagatang The Embassy of Italy Meets the Youth of Tondo. Layo nito na magbigay saya at kaalaman sa mga kabataan ng Tondo sa pamamagitan ng pagpapakilala ng kultura ng Italia.
I'm happy to say that we started in November. Now we are in April and we've been very successful. As you can see, there are hundreds of young children who are enjoying staying together, doing community activities and be empowered to know more about Italian culture.
Dagdag pa ni Clemente, mahalagang maging aktibo ang mga kabataan sa larangan ng sports.
Of course, sport is one of the easiest way to keep young people together because they play together, and sport is important also to divert people's attention to something less good and profitable for their well-being. So sport is important, and I'm glad that we were able to insert a sport activity in our festival.
Matapos ang Sports Fest, isang workshop naman ang gaganapin sa darating na May 23 kung saan tatalakayin ng Italian Drama Theater Production.
Inaasahan na magpapatuloy ang mga programa ng Italian Embassy upang patuloy na suportahan ng mga kabataan dito sa Tondo. Darrell Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.